Hello mga guys! Good morning! Bumili ako ng munggo. Luto na lang dun sa nagluluto. Tapos pansit. Ay, aalis kami ni Baby Loves. Namili kami dress sa Vanati. Kasi top 1 siya mga guys. Top 1 ng ating maliit na gamay bata. Bumili akong mangga. 10 piso binigyan ko rin yung bayaw ko. Binigyan si baby ni tita niya ng short. Pamasko daw sa kanya. Dahil may pamasko ulit pamasko. Dahil ano daw siya, pinahiram siya sandal. Ay. Binigyan siya ng jumper. Tapos, binigyan din ako ng hilig ko mag-dress. Diba guys? Ayan guys. Wow, my favorite color. Tapos, meron pa dito. Ito siya guys. Oh. Ayan. Ayan, pinahiram niya ko sandal para di na daw ako magbili-bili. Dress na lang ang kailangan ni Ronila. Ayan. Sandal. Okay, nahulog pang ating cellphone. Guys, pinahiram ni tita niya para di na kami magbili sa closing nila. Sa graduation nila. Ayan, di na ako magbili guys. Size 27 yung anak niya, kaya swerte si Ronila. Hiram na lang guys para di na daw magbili-bili ng mga ano. Bago pa naman sinuot niya yan sa binyag niya eh. O, di ba guys? Ito yung mangga natin at ulam natin. Kakain muna tayo. Sa likod na. <laughs> Ako pabakal. Deen. Ali, ara sandal. Ayan, mabidyo ta. Oo.
Ihatag sa ilya ma.
Para wala na ko'y utang, quits na. <laughs> Hina. Crop top, crop top. Oh, hi everybody. Welcome to my vlog for today's video. Kami ay nag-shopping. <laughs> Si Madam Auring namili ng dress.
Day. Nataw ka, Day?
Mamili tayo, mamili. Mamili. Abra. Ay, painti. Dami dito. Medyo yan. Ang dali na. Uy. Hinay ka mo ha, hinay. Toto kay mama mo, gitawag ka. Dali na. G.
Balwa, oh, balwa, lang.
Guys, nagsandok na kog kanin kasi ginutom ng mga bata kasi dumating kami alauna na po ng hapon kasi medyo natagalan kami doon kasi mahirap mamili ng ukay-ukay kami. Hindi ko na binivideo kasi ang mga bata ang kukulit tsaka maingay kaya di ko na binibidyohan lahat. Ayan, sinandok ko na yan para makakain na sila kasi nagreklamo na ang mga Junakis. Nagutom na daw sila, guys.
Bernie, basa no? Basa mga zombie. Basa mga zombie na.
Kuya, kaon na, ari mo.
Wala zombie.
Kaong mangga. Po sila kasayad, guys. Thanks for watching.